Hello, Divine People! This is Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang iyong kapalaran, energy messages, gabay vibration para sa darating na May 2024. Yes. Money, love, career. Para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo para mas dumami pa tayo dito sa ating channel. Okay, money, love, career, spirit guide. Oops. More card. Okay. Check pa natin. Para sa iyong love life, ano, meron tayo ditong Five of Cups, Queen of Cups, and Four of Cups. So, alam mo ba yung nararamdaman mo ngayong May, mararamdaman mo ngayong May, Gemini, is parang napakalungkot mo at nagsisisi ka. Pati yung person mo. Yung person mo is, ayan o, parang ang dami rin niyang parang nasayang na opportunity pagdating sa inyong relasyon. Ayan, nagsitapon yung cups nyo, ano. Ang dami niyang nasayang na opportunity, siguro dahil to sa mga pag-aaway ninyo, mga hindi pagkakaintindihan, parang nasayang ang oras nyo or masasayang ang oras nyo sa mga walang kakwenta-kwentang bagay at pagtatalo. But you still remain, ano, no, calm. Pero yung pakiramdam mo dito is, alam mo yun, nasa puso't isipan mo lang nananahimik ka at pero ramdam na ramdam mo kahit napakakalmado mo, ramdam na ramdam mo yung pain, ha, dahil sa mga mangyayari or sa kaganapan ngayong May sa inyo. And tignan nyo naman to, naka-reverse, Four of Cups. Siguro ito, lalong-lalo na sa mga magkarelasyon na hahantong sa hiwalayan. Ayan, magsisisi tong person ninyo, no? Naka-reverse siya. And grabe, lungkot na lungkot tong person nyo. Kaya mag-ingat kayo kung ano man yung mga mapagdidesisyonan nyo, make it sure na pinag-iisipan nyong mabuti to, mga ka-divine, ano? So, pasensya na, medyo maingay sa labas. So, Kung makakaranas man kayo dito ng pagtatalo, hindi pagkakaintindihan, much better na pag-usapan nyo ng maayos, no? Or wag nyong pairalin yung galit ninyo or makipagsabayan sa mga partner nyo para hindi humantong sa pag-aaway, paghihiwalayan, lalong-lalo na rin sa mga married couple. Ayan. Para sa mga single naman, ano, you're still waiting to someone for you, for special someone, ano? And you're stay calm, pero parang iniisip mo rin dito na parang ano ba to? Parang ang dami ng oras na nasayang, parang gusto mo na rin magkaroon ng pamilya, pero wala ka pa talagang dismay, parang hindi mo pa talaga siya makikita. Parang antay ka pa rin ng antay. Which is ang nararamdaman mo na nga paghihinayang dahil lalong-lalo na sa mga tumatanda na, no? Yun yung pakiramdam nyo, gusto nyo na magkaroon ng pamilya, mag-aalaga sa inyo, may makakasama kayo sa buhay. So para sa mga divorce, ayan, parang ine-enjoy nyo na lang yung buhay ng pagiging single, single mom, or sa kung ano man yung sitwasyon nyo ngayon, parang kontento na kayo doon. Okay, tignan naman natin ang iyong money, love, career. Money, love, career ng ating Gemini. Money and career. Money and career na to, Gemini. Okay. Spirit guide, money and career ng ating Gemini friends. Judgment. Oops. Tabi natin yun. Okay, meron tayo ditong Emperor. Oops. Okay, naka-reverse. Meron tayo ditong Judgment, Emperor, and reverse na Page of Swords. So, regarding to your wisdom and intellect, ano, Gemini, talagang pagdating sa iyong trabaho is nakafocus ka talaga. Kung ano yung pinagawa sa'yo ng boss mo, sinusunod mo, and you remain strong, brave pagdating sa trabaho, no? Kahit na ang dami na, kahit napaka-stressful, talagang focus ka pa rin. Parang pinaninindigan mo tong trabahong to, pinaninindigan mo kung ano yung ginagawa mo ngayon. Ayan, kasi alam mo lahat ng to is magbubunga.
Makakamit mo rin yung promotion na matagal mo nang inaantay. So, regarding to your career, pagdating naman sa mga walang trabaho, ayan, patuloy pa rin kayong nagsisikap, naghahanap ng trabaho kahit na pagod na pagod na kayo, ang daming stress sa paligid ninyo, ang daming pagsubok, ayan, nananatili pa rin kayong maging matibay para sa inyong pamilya dahil alam mo dito may parang stress na stress na, tingnan niyo yung card. Siguro wala kayong mahanap na trabaho, walang nag-a-accept sa inyo yung matagal ng offer sa ibang bansa, until now inaantay nyo pa. And be strong, ano, be brave. Kung ano man yung tibayan mo pa, kung matibay ka na ngayon, mas tibayan mo pa yung loob mo dahil darating at darating din yung trabahong matagal mo nang pinupursuging applyan, makukuha at makakamit mo rin yan, Gemini. So, pakatatag lang, be patient, ano, Gemini. Pagdating naman sa iyong kaperahan, tignan natin ang iyong kaperahan. May mga namumroblema din sa inyo sa ano, no, pera, may judgment dito. Nakagastos ba kayo ng malaking pera, Gemini? Kasi may judgment dito. Siguro if ever na nakagalaw kayo ng hindi sa inyo, it's better na harapin nyo na lang yan, no? Huwag nyong takasan. Yan, stress na stress kayo kasi may magagalaw kayo, may nagalaw kayong pera dito, malaking pera. Siguro nagamit nyo sa mga maling paraan na ang hirap-hirap nyong ibalik. So, kung hindi ikaw yan, siguro may nakautang sa iyong malaking pera, no, na nahihirapan kang singilin. So, meron tayo ditong Six of Pentacles. So, regarding to your money, naka-reverse siya, no. So, ang daming nakaabang sa'yo, ano, ang daming humihingi ng tulong sa'yo ngayong May, pero parang hindi mo sila marilisan, hindi mo sila matulungan dahil ikaw mismo is parang hindi ka pa nakakasingil, hindi ka pa nababayaran. So, siguro ito kang namumroblema, no, na hirap maningil, Gemini. Halos ayaw ka pang rilisan ng pera, no. So, ang daming nakaabang sa'yo ng mga responsibilidad. Pero halos hindi mo pa mabayaran. This May. Okay. Add one more card, please. Okay.
So, naka-reverse pa rin siya, no, ang ating Knight of Pentacles. Kung may inaantay man kayong pera ngayon, medyo made-delay pa to ng onte, no? Hindi pa siya talaga magbabayad sa inyo or hindi nyo pa makukuha kung ano man yung inaantay nyong kaperahan, Gemini. So, yun lamang, Gemini. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!